Magandang gabi po sa inyong lahat. I'm Marivic Beleta, YouTube channel. Please subscribe, please watch. Salamat po. Ang topic ko po ngayong gabi ay tungkol po sa isang taong nagpatawas po sa akin. Napakiramdam daw niya po ay maraming naiinggit pa sa kanya, sa kanilang pinapasukang trabaho po. At parang meron pong ginagawa sa kanya na hindi niya malaman pero na, napapakiramdaman daw niya po kung ano yun. Parang kinikilabutan siya na parang may nangyayari sa paligid at parang may ginagawa daw po sa kanya. At para malaman niya po ang kasagutan, lumapit po siya sa akin para magpatawas po. At ito po ang aking natuklasan. Yung kanyang sinasabi ay lumabas po talaga sa tawas po. At ipapakita ko po sa inyo ang aking tawas sa kanya. Ito po. Sana po makita ninyo po. Ayan po. Kailan lang po yan. Iba't ibang klaseng mukha po ang nariyan po. At napakarami po nila. Talaga pong nakakakilabot po ang pagtatawas po. Nalalaman ko po dyan sa pamamagitan po ng pagtuturo sa akin ng Holy Spirit. Yan lang po at salamat po.